Ano yan? Luto nyo yan?
Carbonara.
Pasta la Princess and Valer.
Uy.
Pasta ala Princess ala Valerie daw ito. Oh, matatapon pa. Ano ba ito? Teka lang. Pasta de ala Princess. Dito mo na kasi ilagay. Yan. Hmm.
Yan. Napagod.
Saan ka bumili niyan?
Taas.
Toos. Kaunti lang, baka hindi mo maubos.
Buwang. Mamaya pa nga ubos.
O pag naubos mo, humingi ka kay ate mo. Tira mo si mama mo. Pasta ala Princess at saka ala Valerie daw to.
Pasta la Princess and Valeri kaya Arlacerna.
Parang tang.
Parang tanga.
<laughs> Kanino yan?
Sarap, ang sarap, ang sarap, ang sarap.
Mama. Uy, sorry, sorry.
Tangik. Payag ba siya na ganyan ka konti?
Lah, teka lang, di ba? Di ba tapos, di ba?
Yan. Kain na si, ano guys.
Umalis ka dyan ba yung ano, lightning?
<laughs> Lightning, tangik. Kidlat yun. Bobo ka talaga.
Lightning.
Thunderstorm pala yun.
Thunderstorm.
Thunderstorm. Wow.
Bagyo yun, te. Idiot.
Tama nga.
Lightning, lighting.
Hingi ako, te.
Wait lang ha, wait lang ha.
Relax.
Tatay na kasi ako eh.
Eh, tumaik.
Joking ko.
Tumae ka mo.
Kumain ka sa loob ha, pag binigyan kita.
Kadiri!
<laughs> Takpe yung mantika.
Palagyan mo ko pa.
Di pa nakakakain, natae na ang putek.
Huwag ka na kumain, lalabas mo din naman yan.
Partida, di mo pa nakakain yan, ah.
Masasarap ang ano.
Lalo na siguro pag kumain na ito. Talagang ito yung mapapano na.
Ito, tama na, tama na. Kay mama na. Di man siya P G.
Mapapapugrit.
Di man siya P G.
So, yung gogi, di natikman ni...
Mm, akin na yun, oy.
Uy, gogi, matatapon.
Ano ba to?
<laughs> Nangunguha ka na sukli akin to.
Loko-loko, sukli ito dito.
<laughs> Sa gintang. <laughs> Uli! Nangunguha ka ng sukli, ah.
Paano, mga idol? Ito daw ay masarap. Tikman natin. Tikman. Ang carbon, carbonara with ala Valerie. Hmm?
Carbonara ala Valerie.
Mainit? Hmm. Mainit. Hindi masarap, mainit.
<laughs> Hindi masarap.
Bakit ba malaglag?
Kasi mainit.
Okay na yan, dahil mga P G, mga...
<laughs>
Huwag mo na masyadong kaapihin.
Kamot ka agad ng ulo, kala mo talaga. Kala mo, pabiktim.
Huwag mo masyadong kaapihin.
Oo eh.
Okay.
Pusin ko na sa'yo lahat to ha.
<laughs>
Si Angel lumalabas.
Si ano?
Linger. Angerness. Wait lang te ha, para di ka na umulit pa.
<laughs>
Bibigay ko na lahat ng kinakay kakayanin mo.
Baka naman kalahati ng luto mo sa'yo. <laughs>
Malamang!
Kalahati.